Hi guys, good morning. Oh, ayan yung aking alaga. Ang ganda ng pwesto. Say hi, bubu. Ang laki. <laughs> Mag-harvest ako ng sili. Tara, mag-harvest tayo ng sili. Ayan, oh, ang ganda ng araw ngayon. Oh. Parang summer pa din siya. Ganda-ganda. Harvest tayo ng sili. Pansahog. Ayan. Harvestin ko lang ito. Then, harvest, harvest. Harvest din pag may time. Ito nga ako. Harvestin natin. Ang lalaki, oh. Ang lalaki. Gawin nating, ano, chili paste. Mahal yata sa Pinas itong sili na ito. Mga ito. Ayan. Ang anghang nito. Harvestin na natin para hindi tayo maunahan ng ibon. Ayan. Ang daming ibon dito sa amin. Ay, nako. Maghugas ako ng mabuti mamaya dito. Sigurado ako. Maanghang ang aking kamay. Hindi ako nag-gloves. Ayan. Fresh na fresh. Sili. Sinong mahilig sa sili dyan? Katulad ko, mahilig. Yung wag lang masyadong maanghang. Kunin na natin lahat para... Ay, hindi pa hinog pala yan. Sili. Wala nang red. Next time ulit. Ayan. Yan din ang aking alaga, ako'y sinusundan. Hello, my name is Labubu, sabihin mo. Ayan, oh, nagpapakamo na naman.
Labubu. Ayan, ayun lang guys. Like, ano lang, harvest lang ako ng sili para sa pinakurat or chili paste. <laughs> Yan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Enjoy watching. Ayan, ang aking ampone. Malaki na siya. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.